Siyempre dahil bagyo, no, nilubog noon sina Gladys Reyes, Emilio Garcia, Cristine Reyes at iba pang kanilang mga bahay. Pero hindi nila ito iniwan. Ang tanong, tama ba na iwan na lang ang bahay o magstay pa kahit binabaha pag may bagyo? O, so ang pinapatungkulan dito yung mga artistang binaha, katulad nila Cristine Reyes nga.
Hmm. Oo, sina
Oo.
Naalala ko si Cristine Reyes, ha?
Glaiza de Castro, yan.
Naalala ko si Cristine Reyes nung umakyat sa bubong sa Providence.
Hmm. Yes, mm.
So, dapat bang iwanan?
Oo.
Oo.
Para sa akin, ha, dapat ka nang iwanan mo na yung bahay para hindi mo na ulit ma-experience na bahain ulit.
Ayun,
Kasi
Oo.
okey.
nakakatakot eh. Kagaya nga ni Cristine, from Providence sa Marikina, lumipat na siya sa Parañaque.
Pero hindi mo masisisi yung mga taong, o hindi lang artista
Oh, ikaw naman, oo.
Nag-stay pa rin.
Mm.
ito ha, yung iba na magstay pa rin doon sa tirahan nila kasi merong sentimental value
Okay. Sentimental value.
Mm, correct.
yon eh, maaring
Oo.
Oo.
Correct.
ancestral house nila o minana nila sa magulang nila, ayaw nilang iwan yung mga memories
Oo. Ah, may ganon. Correct,
Yes, and
doon.
yun lang.
speaking of Gladys Reyes, hanggang ngayon tinitirhan pa rin nila yung bahay na nilubog noong Ondoy, oo.
Ah. Ah, sa Kings Billion.
Yes, oo.
Siguro pwedeng pataasin na lang para
Correct.
Oo.
Ah, pero mayaman na naman sila, di ba?
hindi abutin ng baha.
Hindi kasi hindi tama ka, Mildred, may sentimental value.
Oo. Oo.
Siyempre lalo na itong bahay na ito pinaghirapan mo sa pagtatrabaho mo, 'di ba? Oh,
Pero kung for
Oo, correct.
hmm.
safety reason naman, syempre matatakot ka na iwanan mo na rin, di ba?
Hmm.
Although, masakit pa rin talaga kung iwanan mo yung may sentimental value nga, di ba?
Oo, yes, ayun,
Yes.
So, yun.
okey.
Kaya kayo po, mga classmates, sa tingin nyo ba, dapat bang iwanan ang isang bahay na binabaha o mananatili kayo doon dahil may sentimental value?